Alam, tol, kung sino yung ibig sabihin niya. Masasabi niya sa akin na may isa daw hindi daw makaganti sa akin. So sa dami-dami ng mga commander, tol, na naengkwentro natin, hindi natin sila mabibilang. Mag-iingat na lang ako, lalong-lalo na sa buong pamilya ko, tol, na isa sa talaga sa kanilang target. What's up, tol? Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa lahat ng mga masugid na nagapanood po sa atin. So ngayong gabi, tol, ay nagmumonitor po tayo sa paligid at tinitingnan din natin yung mga babuyan natin, tol. Dahil kanina ay may motor na pabalik-balik dyan sa labas ba. At may mga tahol ng aso dito sa likuran banda, kaya hindi ako nakatulog. Kahit galing ako sa trabaho, tol. Kanina, kurang basa ako pa sa ulan, pero nakatulog na ako ba. Sabi ng asawa ko na may motor daw sa labas na pabalik-balik. Kaya natakot yung asawa ko, tol, kaya lumabas na lang ako. At magmumonitor muna tayo dito sa paligid. At habang nagmumonitor tayo, tol, ay gumawa na lang ako ng kuwan dito sa labas. Haling ba? Kumbaga sa amin haling, para may usok yung lagyan ko na lang ko yung babuyan ko dito. Para hindi siya kakagatin ng mga lamok. Gawa na muna tayo nito. Alam ko, tol, na hindi sila titigil hanggat hindi talaga sila makaganti sa akin. Kaya pinili ko na na magbago at hindi na makipag-kontrol. Ako talaga ang isa talaga ako sa pakay nila, tol, na binabalikan. So hindi ko alam kung sino ang sinabi nung nahuli ko sana pero nakatakas. Hindi ko alam, tol, kung sino yung ibig sabihin niya. Basta sabi niya sa akin na may isa daw commander na hindi daw titigil hanggat hindi daw makaganti sa akin. So sa dami-dami ng mga commander, tol, na naengkwentro natin, Hindi natin sila mabibilang. So, unang-una, yung commander na isa din naghunting sa buong Team Pogi ay si Commander Bagnot. Isa din yun. At lalo na si Commander Dindo, Commander Yawa, na hindi natin sila napuksa. So, ayan. Mag-ingat na lang ako, lalong-lalo na sa buong pamilya ko, tol, na isa sa talaga sa kanilang target. Pero kahit anong mangyari, tol, ay iingatan ko talaga yung buong pamilya ko kung sakali na yun talaga yung pinuntarya nila, ay hindi talaga ako makapagpigil kung sa kanilang, kung may mangyari man. Simba ko, baka sakali. Pero gagawin ko lahat, tol, lahat ng makaya ko na maprotektahan ko talaga yung buong pamilya ko. So mag-ibang usapan naman tayo, tol, ay sobrang kawawa talaga ang kalagayan ni Mikoy, lalong lalo na ay yung nagngalang Romnick ay nahuli. Hindi pa natin din nakikita. So kawawa, tol, yung kalagayan. At yung kalagayan talaga at ang destination na nila Commander, yung area na area nila Commander Django ay sobrang layo talaga yun. Kung nung iniligtas namin noon sa area na noon si Rainier, sobrang layo. So biyahe kami dito, galing po dito sa biyahe yung pinagbibihian ko ay almost isang araw na biyahe. So ilang bayan pa ang dinaanan namin bago kami nakarating doon noong nakaraan. So iniisip-isip ko, tol, na isa talaga sa plano ko na gusto ko sana ding tumulong, pero kaso medyo nahirapan ako ba. Mahirap naman naiwan ko dito yung pamilya ko, at tapos kung pupunta ako doon ay wala talaga akong sapat na allowance, panggasolina, pangkain. So hindi din madali na Lumipad tayo at lalo na kung lilipad tayo doon at wala tayong maiiwan dito sa bahay. Lalo na may mga alaga tayong baboy na hindi naman pwede na iparaya ko to lahat na gagawin dito sa bahay sa asawa ko kung wala naman siya katunggali o tutulong sa kanya dito. So mahirap din yun. So parang nalito ako, tol. Kung titingnan ko talaga yung sitwasyon ni Mikoy, halos hindi ako makatiis. Napaluha nga ako, tol, habang nanonood ako ang kanyang video. Video na nag-upload ba ng mga bandido. Napaluha ako, tol, sa galit. Kung makapalipad lang sana ako, kung may lawas na sana ako, at may tao lang talaga ako na maiiwan dito. Hindi siguro ako magdadalawang isip kung may maiwan dito, tol, at may baon ako at may iiwan din ako sa pamilya ko. So, halos hindi ako makatulog at naging protektado talaga. At hirap talaga, tol, pag hindi tayo, wala tayong buwan. So sige lang, hindi lang tayo wala ng pag-asa. So ang isa ko na lang ngayon, tol, ay manalangin na lang tayo. Sana ay may mga mabuting puso na bandido na tumulong sana kay Mikoy kung hindi man tayo makapunta doon. Gaya ng sinabi ko kanina na gustuhin ko man sana, so nahirapan muna ako. Kasi lalo na ngayong sitwasyon dito sa bahay na may umaligid din na bandido. Umaligid, tol, na gusto ako o may gusto talagang ibang pakay dito. Ayun ang sinabi ng isang bandido na may isang commander talaga ng gustong gusto na ako daw gustong gusto daw ako gantihan. O hindi ko alam kung sino. Sa kadami-daming mga commander na naengkwentro natin. Motor naman. Balik-balik siguro. Yung motor naman dun sa kabila, balik-balik. Tayo dito ay motor din sa paligid.
Pero kung makausap ko man tol, sakaling kausap ko siguro bukas yung mga kaibigan kong pulis at saka sundalo, pwede naman sila yung pag-usapan ko. Kung sakaling may allowance ako o may pang baon o pang iwan dito sa pamilya ko, o hindi, may iwan dito sa hayop lang, kahit dito sa mga alaga ko. Siguro tutulong ako. Hindi yung sigurado tol, tutulong ako kung sakaling may magamit tayo o may pamalihugan ma dito sa mag-manage muna. Ang hirap tol, no? Hirap yung kalagayan o sitwasyon natin ngayon na maligid. Doon banda, oh, may boses pa ng motor. So wala namang madaanan na kuwan dyan. May mga bahay din dyan. So may bahay dyan na banda tol. Pero nakausap ko pag tuwing gabi ay hindi na daw sila dyan natutulog. Dahil may mga tao ba na dumadaan na hindi nila kilala at hindi nila kabisado. At yun, kausap ko, sabi ko na kung mas mainam, mas mabuti na pag tuwing gabi, huwag lang kayo dyan matulog, baka gawin nilang bihag o hostage pa. Delikado yun. Sabi tol, sobrang lala na talaga yung sitwasyon ngayon. Buti lang sana tol kung hindi umalis si George. Pero hindi ibig sabihin tol na umalis si George na hindi siya babalik. Umalis si George sa akin tol at nagpaalam ng maayos na maghanap buhay siya muna siya para daw makatulong din siya sa akin. Kung narinig niyo tol, may mga tahol na namang aso dun sa kabila. Dun banda, oh. Dun banda sa kabila, may mga tahol ng aso. Kaya ako dito, nagmasid-masid lang muna ang pakiramdam sa paligid. So, yung aso, may aso naman tayo nag-surveillance din. Ano?
At marami, tol, marami talaga tayong problema sa ngayon. At lalo na ay yung isang alaga ni Paritatski na si Boy. At nahuli rin ng bandido. So, may mga pangyayari talaga, tol, na hindi natin inaasahan. So, paano, tol? So yun, tol, abang-abang na lang kayo sa mga bagong update ko. So sana, tol, ay susuportahan pa rin nyo ako. Kahit minsan na lang tayo makapag-update o makapag-update sa video natin. Yun, tol, at maraming maraming salamat sa pagpanood.